Magandang buhay. Ako po si Bong Antivola, Foreign Investment Director for South China ng Inca Vensco. Sampung taon na po ako ditong naninirahan sa Xiamen. Yung Inca Vensco po ay tumutulong sa mga Pinoy para makakaroon sila ng kumpanya. Uh, nag-guide po kami, sinasabi namin mga rules and regulations at nagpa-process din po kami ng pagtayo ng, ng kanilang mga kumpanya like Cake Fairy or Itaw Spa. At the same time, inaayos din namin yung kanilang mga visa. Tumutulong kami sa mga Pilipino na magkaroon ng mga work visa para maging legal dito sa China. Aside from that, pinopromote din namin yung Pilipinas by inviting Chinese investors to invest sa Philippines aside from other countries. Pero uh, we have tie-ups with uh, big companies in the Philippines also na para mag-invest naman yung Chinese sa Pilipinas. Uh, number one, with regards to visa, dalawang klaseng visa lang actually ang legal na makapagtrabaho dito sa China. And number one is work visa at kung meron kayong work uh, green card na tinatawag. So out sa China na ngayon, mga seven thousand na nabigyan ng, ng green card. So maraming benepisyo yon pag nagkaroon ka ng Chinese green card. Isa sa mga pangarap ko ngayon, magkaroon ng green card. Uh, number one, pag-ingatan is yung kontrata nyo with your company. Tapos make sure na tama yung, yung sahod, yung mga benepisyo na napag-usapan niyo sa kontrata. Uh, at sana magkaroon lahat ng work visa at huwag mag-overstay. Uh, marami tayong mga kababayan na nag-overstay, siguro dala na rin ng kahirapan o walang kawalan ng trabaho sa Pilipinas. Pero kung maaari ay uh, gumawa ka ng, ta- ng tamang paraan o proseso para magkaroon kayo ng work visa. Sa ngayon, uh, actually, uh, yung household workers ay illegal sa China at sa Inner Mong- uh, sa Mongolia uh, in general. Magiging mabuting laway ka siguro kung makakapag-participate ka sa mga activities ng community at uh, mag-participate sa mga charity events, makipagkaibigan sa lahat, uh, at maging maayos uh, sa inyong trabaho.